Ayun. Good morning, good morning, good morning sa lahat. Maulan na panahon. Dito na naman tayo sa ano, sa farm. Magpapakain na naman tayo ng mga alaga natin. Dahil maulan ngayon, continuous pa rin. <laughs> Dito na naman sa loob. Dito lang muna sila. Hindi sila nakakagala sa labas. Ayan. Lakas kasi ng ulan dito sa amin. Kaya yun. Dito muna sila. Kakaunti na lang, nabawasan sila. Na-dispose ko yung ano eh. Na-dispose ko yung iba. Kaya yun, konti na lang sila. Wala na ata sa ano, wala na atang fifty piraso. Pasok tayo sa loob. <clears throat> Kaso lang, dito, ayun, nag-start na maglimlim na naman. Oh. Daming itlog. Oh. Tingnan ko nga ng itlog mo. Patingin niya ng itlog. Patingin. Baba ka muna dyan. Titingnan ko lang. Ayun oh. Sus, grabe ang itlog niya. Ang dami. Hmm? Isang pabo lang ito pero ang itlog niya oh. Bilangin niya natin. One. Naku, twenty-one piraso. Ayun oh. Umpisa lang maglimlim. twenty, twenty-one piraso yung isa. Isang inahin. Pag napisa lahat yan, dami na naman. Okay. Ano muna sila dito? Dito muna sila. Kaso lang problema nito, magastos sila sa pagkain. Walang alternate na pagkain nila. Kasi sana kung makakain sila ng damo, kahit pa paano makabawas ang ano nila, pagkain nila, mabubusog sila kagad doon pag kumain ng damo eh. Dito muna sila mga hanggang ano siguro. Di pa tapos ang ulan. Kasi pag nabasa ito ng ulan, wala. Nagkakasakit.
Yan muna ang update sa atin, ano, alagang mga pabo. Nag-start na maglimlim. Tapos dito naman, yan, update. Pakunti na lang, nabawasan. <laughs> Ang daming nabawas dito eh. Hindi tulad dati na napakarami. Kailangan natin magbawas kasi masyadong magastos sa pagkain. Kaya kahit papaano, nakabenta tayo. Yun, nakabili ulit ng pagkain nila. Tapos yung dito, medyo ano na siya. Yan, malalaki na. Pero alanganin pa ito. Uh, ano pa to? Delikado pa ito pag nakagat ng langgam. Kaya hindi ko muna binababa. Palakihin ko muna sila dito sa loob. Two months old. Kaya na sila. Kasi mga pabo. Pato. Busog na. So, humingi pa rin ng pagkain. Sobrang putik oh. Grabe putik. Walang humpay na ulan. Walang tigil. Yung balahibo nila basang-basa. <laughs> Panay ang ulan. Mabuti pa tong pato kahit tagulan. Matibay sa sakit. Malakas yung ano nila eh. Basta busog sila. Dito. Yan. Ang laki na to. Pag hindi sana tagulan, pwede nang pakawalan to eh. So yung tagulan, hindi ko muna pinapakawalan sa labas to. Mahirap na. Malalaki na siya oh. Dito lang muna sila sa ano, sa kulungan.
<clears throat> Ah, humingi pa rin ng pagkain. Busog na busog na eh. Malakas kumain talaga itong mga pabo na to. Sunod ng sunod, oh. <laughs> Parang hindi nabubusog itong mga alaga ko. Kaya pa-relax. Yan oh. Mga native na manok. Ay, grabe yung ulan dito sa amin guys. Walang ano. Almost lahat naman siguro. Almost lahat naman siguro tag-ulan. Ay, may mga itlog na sila dito. Pag-umpisa na mga itlog itong mga manok. Yan dito oh. <laughs> Ayan, may naglilimlim. Hello. Sunod ng sunod sa akin itong mga pato na to. Humihingi pa rin. Kahit busog na. Hindi pa rin nagpapakita hanggang ngayon yung mahal na araw. Lagi pa rin umuulan. Sabagay, mas maganda ito dahil yung mga tanim, yan tulad yun, malalago na. Oh. Kalamansi. Yung mga bunga na rin ito kalamansi. Kaso lang hindi siya maramihan. Kasi itong mga bunga na ito, naabutan to ng tag-init dati. Kaya oh, hindi pa siya gaano marami. Pero pag namunga to guys, ang dami. Halos ano itong bunga niya eh. Yan. So, konti lang yung bunga niya ngayon. Naabutan ng tag-init ito. Yun, dami na naman palang itlog dito ng pato. Yan. Naglilimlim yung isang pato dun. Yun o, dami na lang bagong itlog.
Sarap tong kalamansi kasi ano, uh, malalaki siya. Mag masabaw. <laughs> Marami siyang katas pag piniga mo. Update tayo sa papaya natin na tanim. Medyo malalaki na. Hindi magtagal, mamumunga na rin. Gumanda yung ano ngayon, yung mga dahon ng kahoy. Mga prutas. Pwede magtagal, mamumunga na rin yan. Yan oh, yung bayabas guapol, namumunga na rin. Nag-start na mamunga dahil tagulan na. Yan, may malaki na oh. <laughs> Nakatago. Ang dami na rin pala bunga. Naglabasan na yung bunga nila oh. So kailangan bawasan ng bunga to para lumaki. Tignan mo yung isang sanga. Apat yung bunga oh. Hindi pa pwede pag uh, ganito karami. Hindi sila lalaki. So kailangan bawasan yan, tig dalawa lang dapat bawat sanga. Ang ano niya. Ang bu magiging bunga. Malalaking ano ito eh. Malalaking uh, guaful. Kaso lang hindi pwede pag ganyan na marami siyang ano. Sa isang sanga, maraming bunga. O dapat ganito lang. Yan. Yan, dalawa-dalawa lang dapat pinaka ano niya. Oh, marami na rin palang bunga. Hmm. Pero hindi pa siya gano'ng karamihan talaga. Maganda sana kung yung marami talaga yung bunga niya. Dito sa ano, sa kabila naman, nag-start na rin mamunga. Yan. Umpisa na. Pareho lang to guys, mga ano, mga guapol yung malalaki. Malalaki yung mga bunga nito. Yan, nag-start na. Marami siyang bunga. Yun. Hindi magtagal to, medyo ano na, matikman na natin yung mga bunga nila. Ayun oh, ganda ng view dito. Yan, sa ano yan, Molabi. View ng Molabi, ano. Yun. Mall. Oh.
Magandang view dito. Medyo malamig sa mata. Pero tingnan niyo yung panahon, no? Oh, ayan. Darating na naman si ulan. <laughs> Papahinga lang ng konti, mag-iipon ng lakas, tapos biglang bubuhos na naman. Yan mga wala pang matanim to, mabakanting ano pa lang. Sa kabila, may tanim na uh, palay. Kahapon lang ata tinanim yan. Yun. Green na green yung ano. Ito lang yung lemongrass yung hindi green. Hindi pa rin nakarecover, oh. <laughs> Malakas na nga yung ulan, natutuyo pa rin yung dahon nila. Siguro ano, matanda na siguro ang uh, lemongrass na to. Nasa ano na so, nasa three years na to eh. Kailangan ng palitan. Kaya na gano'n ako dito, oh. Nagtanim ako ng panibago, yun, oh. Hindi pa nabubuhay. Matatanda na to. Kasi magaganda pa rin, oh. Nilalagay sa ano yan, sa litson. Kahit anong litson, litson manok, litson baboy, litson baka, yan. Pag sino may gusto ng lemongrass, oh, dami dito. Humingi lang kayo. Ano dito? Ito mga bagong tanim to. Kaya medyo maganda pa yung ano nila. Ayun, namumunga na rin tong tanim na papaya. Binal binalot ko da, binabanatan insekto. Paborito ng insekto yan, tutusukin nila. Yung isa, okay lang na hindi balutin na ano na. Hindi na siguro lalaki yan dahil patulis yung ano niya. Ito kailangan kabalutin ta magagandang bunga. Ayun, kalamansi din doon. Ah, kalamansi, may mga bunga. Yun, malalaki na tong avocado, pwede nang harvestin to. Ako, konti yung bunga niya. Ilang piraso lang.
So yun, sige guys. Hanggang dito lang muna ang video ko. Mag-almusal muna tayo. Tanghali na, alas nuwebe na. <laughs> Ganitong oras alas nuwebe na pero madilim pa rin. Hmm? Parating na naman yung ulan. Ayan, dyan na sila mga manok oh. Kumakain na ng damo. Yun ang merienda nila eh. Sige mga idol, salamat sa palaging panonood sa mga video ko. Sana huwag kayong magsawa manood kahit walang kabuhay-buhay. <laughs> Salamat. Sige po. Thank you. Bye-bye.